So yun guys, wala nang intro-intro to. Bale isang mabilisan lang na vlog dahil biglaan din lang na magpapabaksin ako. Sa tagal ng panahon na pinipilit talaga nila ako magpabaksin, ayaw ko talaga dahil basta ayoko talaga eh. Pero ngayon, dahil ayokong magpaiwan, kaya nagpabaksin na ako para naman hindi na ako laging naiiwan dito sa bahay. Kaya nung nalaman kong merong vaccine ngayon, agad-agad na rin ako pumunta. Kaya ito, sobrang hingal. Paakyat pa lang doon sa PUP, sobrang hingal na. Grabe. At ito, papasok na tayo ng PUP. Ito na talaga to. Wala nang atrasan. Talaga magpapaturok na ako. Okay, fill up muna tayo ng papel. Ang dami palang pipirmahan nito. Akala ko isa lang.
Ano ka, nasisira, ulo?
At ayun na nga po mga ka-AMS, at tapos na po tayo magpa-vaccine. Nandito na po tayo sa bahay. O, bali ito na po. Ito po yung card ng aking vaccination. Napilitang magpa-vaccine dahil magkakaroon kami ng swimming. Kung wala akong vaccine, hindi ako makakasama. <laughs> Yun ang dahilan. <laughs> Yun ang dahilan kung bakit ako nagpa-vaccine. Hindi ako makakasama sa swimming kung wala akong vaccine. Bago ko tapusin tong vlog na to, gusto ko lamang magpasalamat at i-shout out ang aking mga kaibigan na laging sumusuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat kay Joanne, sa aming kababatang si Joanne, Joanne Bonito. Maraming salamat lagi sa suporta at please suportahan po natin ang business niya sa mga gustong makabili o makakuha ng mga kalidad na kalidad na oil tulad ng palm oil at saka coconut oil. Ito po ang kanyang business. Yan, nandiyan na rin po ang address. Yan. Si Joanne lang po ang inyong kukontakin para dyan. At shout out din po sa lahat ng ating mga kamarites. Kung hindi pa po kayo nakakatikim at nakakapunta sa Marites Milk Tea Shop, try nyo na po, pumunta na po kayo. Ito po. Ayan. At ito. Oh, yan lang po. Try nyo na po ang Marites Milk Tea. Masarap na masarap po, hindi po kayo magsisisi. So, ayun po mga ka-AMS, at hanggang dito na lang po ang aking vlog. Sana po suportahan nyo po lagi ang aking YouTube channel. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share po ang aking video. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Bye! <laughs> Bye!